Good afternoon, guys! Welcome sa ating little channel. Ayon, i-update ko kayo sa kalagayan ng ating mga halaman na hindi nalagay sa greenhouse. So, ang mga halaman na hindi natin ilagay sa greenhouse ay ang moringa or malunggay at ang ating mga rosas sa harapan. Ayon. Bali, ang date natin ngayon ay January 16. So, nagsimula ang taglamig dito sa Florida ay November. So, tingnan natin kung nakasurvive ba. Pero sabi ni Josawa, ang pinakamalamig daw dito ay baka next week or sa February daw. Ayun. So, nakabili pala kami ng murang pots sa Lowe's kasi nag-sale sila. So, marami tayo dito. Ayan. Tadan! Andito yung iba. Yan. Ginawa natin silang <laughs> tambakan ng tubig. Sa tuwing umuulan, isinasahod ko talaga sila para makalibre tayo ng tubig. Kasi dito pa naman sa amin ay pati yung maruming tubig ay binabayaran, diba? So, sobra-sobra, medyo malaki din ang nagiging gastos namin sa tubig dahil sa aming mga halaman. So, ito ang ating malunggay. Diyos ko, day. Ayan. Tadan! Yan ang ating malunggay. Buhay na buhay. Marami pa rin siyang mga dahon. Sa baba, nagkaroon din siya ng dahon. Hindi pa siya natitigi, hindi pa <laughs> namamatay. Pero sana naman talaga hindi siya mamatay, 'di ba? Pero ang ating kamote, ayan, wala na talaga. Namatay talaga siya sa sobrang lamig. Pero okay lang yan kasi ang kamote naman ay napakadaling magpatubo dito. Bumili lang tayo ng kamote, hayaan lang natin or ilagay lang natin sa tubig at tutubo na siya ng maayos. Ayan. Ngayon naman, puntahan natin ang ating mga rosas. Bali, yung mga rosas na nilagay namin doon sa pinakaharap ay halos namatay siya. Mga 2 weeks lang namin napabayaan sa labas sa sobrang lamig. So, halos namatay yung aming halaman. Pero kasi nasa pots lang yun, nandun o nakalagay. Diyan siya nakalagay. Tapos, yung mga rosas natin ay nandito. Tadaan! Ayan o, ang gaganda. Nabuhay talaga oh. Tada! Nabuhay. Bali, meron tayong yellow rose, yellow roses and climbing rose yung ano, red. So, maganda yung pagkakatanim ni Josawa dyan. Ayan oh. Maganda yung pagkakatanim niya kasi Bali, kung gaano kalaki ang aming pots ng rosas, three times ang lalim ng pots na yon. So, three times ang pagkakahukay niya ng butas ng paglalagyan ng rosas. Then, yung laki naman niya ay three times din sa laki ng pots ng rosas. Ganun. Kaya medyo malalim yung pagkakatanim, yung roots niya, medyo safe siya sa taglamig. Kaya nabibigla kami ni Josawa, napakaganda ng tubo or kalagayan ng rosas. Pero yung nasa pots talaga ay halos namatay siya, kaya nilagay ko talaga sa greenhouse. Ito yung greenhouse ko. Ayan. So, gawan natin ng video sa susunod yung update natin yan. Yan. Hindi lang tayo masyadong nagtagal sa labas kasi medyo may nagpa-party doon. At siyempre, baka maka-copyright tayo sa music. Ayun. So, yun ang update ng ating mga halaman. Ayun. Thank you guys. Bye-bye.